Ang sakit talaga ng tiyan ko. Para talaga akong manganganak. May puntahan pa naman ako.
Anak.
Ay.
Anak.
Hala. Hala. Ano ba yan? Hala, Diyos ko po, paano ba to? Hala, may mga aswang pa naman to. Hala, ang sakit-sakit pa naman ng tiyan ko. Hala.
Ay, kakain na rin.
My God, ano bang gagawin ko nito? Mayroon pa naman akong asin dito. Ano ba yung asin ko? Hala, Diyos ko po. Oh my God, natatakot ako sa mga aswang. Tulong! Tulong! Ay, parang manganak ka talaga ako. Ang sakit-sakit talaga ng tiyan ko. Ano ba ito? May pupuntahan pa kasi ako eh. Ang hirap na rin bumalik ng bahay. Okay, ang sakit talaga ng tiyan ko. Bakit kaya? Sobrang sakit na ng tiyan ko eh. Ano ba ito? Hala, parang may mga aswang. Parang may aswang. Hala, ano ba ito? Hala, Diyos ko po. May aswang.
A few moments later.
Ang buntis.
Papa.
Ang sakit talaga ng tiyan ko. Para talaga akong manganganak. May puntahan pa naman ako.
Anak.
Hala.
Anak.
Hala. Hala. Ano ba yan? Hala, Diyos ko po, paano ba to? Hala, may mga aswang pa naman to. Hala, ang sakit-sakit pa naman ng tiyan ko. Hala.
Ay, kakain na rin.
My God, ano bang gagawin ko nito? Mayroon pa naman akong asin dito. Ano ba yung asin ko? Hala, Diyos ko po. Oh my God, natatakot ako sa mga aswang. Tulong! Tulong!
Sige.
May mga aswang! Tulong! Ano ba to? Ay, meron akong asin pala dito. May dala pala akong asin dito. Diyos ko po. Tulong aswang! Tulong! May mga aswang! Sawa, di ko matatakot sa inyo. Di ko matatakot.
Wala yan. Di kami matatakot yan.
Di ako matatakot.
Ba?
Di kayo matatakot. Di kayo matatakot sa asin, ha?
<laughs>
Di kayo matatakot, ha? Mga... Di kayo matatakot? Mga aswang kayo?
Wala. Oh, walang kwenta kasi niyan, ha?
Wala, di talaga natatakot yung mga aswang na to. Ano bang gagawin ko nito?
Halika, kakain natin. Halika nga.
Tulong! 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 Ano ba itong gagawin ko dito sa mga aswang na to? Sinundan ako.
Hindi ka na makawala. Halika, sa likod.
Ano ba ito?
Diyan ka.
Paano to? Ay, mabuti may dala pala akong ano, buntot sa pagi pala. Salamat eh.
Aray! Aray! Aray!
Tumakbo tong isa. Tumakbo yung isa. Oh, parang makipag-away talaga ako sa inyo. Buti yung isa, wala na. Ito na lang, ito na lang. Yan. Ano? Ano? Yan, yan. Yan. O ano? Ha? O ano? Yan, yan, oh. Thank you, Lord. Umalis sila. Ang sakit pa naman yung tiyan ko.